Ang ating yaring daigdig, ikli o haba ng buhay ng mga nilikha. Tao kumpara sa mga punong tila immortal bahagi three C.
Ang mga pinakamahahabang buhay sa daigdig kumpara sa mga tao, mula Mediteraneo ay ang puno ng olibo, na yumayabong hanggang isang libo't limang daang gulang, puno ng palma ng Datiles, hanggang dalawang libong taon o dalawang milenyo, ang Welwitschia mirabilis, dalawang libong taon din, ang banal na igos o mulberry o sagradong fig, dalawang libo't tatlong daan, punong baobab, o ADANsonia, tumatandagang dalawang libo't apat na raan, puno ng kauri, umaabot dalawang libo't limandaang taong gulang, abot edad tatlong libong ay ang puno ng Cariniana o Jequitbá, Ginkgo biloba, at ang matayog na punong sequoia o redwood, at samantala, ang mga corales ay humihingagang apat na libong gulang, at ang tila mga immortal na puno na nabuuhay hanggang limang libong taon o limang milenyo ay ang puno ng yew, puno ng cypress sa Patagonia, Timog Amerika, at ang pinakamatatandang mga individual na puno ay ang iba't ibang puno ng pino, gaya ng kilalang bristlecone na sina Matusalem at Prometheus, ang may pinaka